Good morning po, mga kababayan. Magbigay po tayo ng reaksyon sa nangyaring ah, hearing sa Senado kahapon. Kayo, mga kababayan, ano pong ah, masasabi nyo sa nangyaring ah, Senate hearing kahapon headed by Koko Pimentel? Ano pong reaksyon nyo? Ano pong masasabi nyo? May mga points po akong mga nakita, mga observations dito po sa hearing na to ni ah, Senator Koko Pimentel. Una, uh, we didn't see a level uh, playing field. Yan po nakita natin. Ibig sabihin, hindi po patas ang laban sa hearing na to. Nakakairita nga po dahil kitang-kita mo na pinaliligiran ng mga D D S, mga D D S senators, ang nag-iisang si Senator Risa Hontiveros. Expected na po natin yan. Marami po sila, si Bato number one, na makapal din ang mukha dahil he's not supposed to be there. Dapat i-inhibit niya yung sarili niya kung meron siyang common sense. Dahil siya po ang ah, isa sa mga principal suspects or alleged na suspect po sa ah, violation po ng human rights na to. At ah, proud na proud na humarap sa camera itong si ah, Senator ah, Calvo, I mean, si Senator Bato de la Rosa. Andyan si Robin Padilla. Andyan si Bong Go na napakahaba ang kanyang ah, ah, opening statement na nangampanya na. Andyan si ah, Jinggoy na lumabas ang kanyang tunay na kulay kahapon. At mamaya pag-uusapan po natin tungkol kung ano pong tingin natin kay Koko Pimentel being ah, the, the lead sa pag-iimbestiga po or sa hearing na to. So may key points po ako na gusto ko pong ah, talakayin. That was a show made for the former president. Ginawa po ito, hindi po ang, ah, ang hanapin ang katotohanan, ngunit para bigyan ng pagkakataon para pabanguhin ang pangalan ni former President Digong, para idepensa ang kanyang sarili, et cetera, et cetera. Yan po ang tingin po natin dyan. Hindi po yan ano, naghahanap ng katotohanan, kundi para pagbigyan, para Makapagdepensa ang alleged na mastermind ng peking war on drugs. At kitang-kita nga po natin na still feeling uh, president itong si Pangulong Digong. Feeling niya po, siya pa rin po ang Pangulo. Kontrolado niya pa <laughs> ang uh, Senado. At tong mga tong mga tau-tauhan ni Digong ay kita mo po na bow down lahat po sila. Hindi po datin dapat bigyan ng special treatment tong si Digong Duterte. So, still feeling president at hindi po siya nagbago. Ma- marumi pa rin po ang kanyang bunganga. Marumi, mabantot, parang imburnal ang kanyang bunganga. So, isa, isa po ito sa ayaw ko sa kanya noon. You know, mga kababayan, dati po akong uh, sumusuporta sa uh, taong ito, pero nung marinig ko po magsalita, magmura, napakayabang, wala. Nawalan po ako ng gana sa taong ito na suportahan. Dahil uh, hindi po magandang ehemplo, lalo na po sa mga kabataan. Yan. Ito pong sing uh, Senator Pimentel ay makikita po nating uh, base po sa kanyang performance kahapon na isa po din po ito na hindi po ano, hindi po fair at uh, napakalambot kay dating Pangulong Digong. He was very soft on the former president. Hinahayaan lang po niya. Wala man lang uh, pagpansin sa Pangulo or hindi man lang pagsabihan na iwasan po natin ang magmura. Pagmumura ang narinig po natin. Bumalik <laughs> ang dating Pangulong Digong sa ating memories. Wala, nagmura ng nagmura. Hindi man lang iniremind ni Senator Pimentel. Hinayaan lang na magmura ng magmura itong si Digong Duterte. At hindi lang po yan. Malambot din po siya sa kanyang co-senators, sa kanyang mga colleagues. Malambot siya. Uh, may mga may instance na narinig tayo na ito nga ginagawang uh, patawa ni uh, Jinggoy Estrada itong yun, dahil malapit nga po magkaupo si mal, pagitan lang po nila si Aaron Aquino at uh, sinabi ni uh, Jinggoy na napapansin ko na tumitingin ka lang sa amin at uh, tumitingin ka lang sa iyong kanan. Never kang tumingin sa iyong kaliwa.
Mga hindi po ano dapat sinisingit ang mga bagay na ito. Ito po ay isang Senado na dapat rinirespeto, hindi po katatawanan. Ito po ay isang seryosong bagay. It's not a laughing matter. Tama po. Ang uh, nag-iisang senadora na may balls na si Senator Risa Hontiveros na dapat seryoso dahil seryoso ang pinag-uusapan. Kaya po si Koko Pimentel, ang kanyang performance ay uh, wala. Mahina. Bibigyan ko lang po siya ng ano, four dito. From one to ten, four lang ibibigay ko sa kanya. At ito naman pong si Senator Bato de la Rosa, nakita po natin na sobrang uh, nagpapakayabang na naman kahapon at very defensive. Halatang halata na very defensive itong si Bato. At uh, dapat po para po sa akin, dapat po nag-inhibit siya. Ibig sabihin, dapat po hindi po siya nag-join. Or kahit dun lang man sana siya sa audience. Dahil isa po siyang alleged na suspect. Isa sa mga alleged na suspect sa violation of human rights na to. Dahil nga po sa peking war on drugs na yan ni former President Digong. Pero andun pa rin siya. Makapal pa rin ang pagmumukha. Humarap sa camera at pabida. Pabida na naman. And he was trying to defend himself. Ginagamit niya po ang hearing para po linisin ang kanyang pangalan dahil meron nga pong ambisyong makabalik sa Senado itong si Bato de la Rosa. Mga kababayan, yan po ang kanyang uh, isang motibo para po linisin ang kanyang pangalan for survival. Yan po ang habol nila ni Bong Go. Para po linisin ang kanilang pangalan na nasasangkot sa peking war on drugs. Kaya, dyan po nagpapabida si uh, Bato de la Rosa. Pero sirang-sira na po na yan sa taong bayan. I don't think na iboboto yan ng majority of Filipino people. Sawa na ang taong bayan, galit na ang taong bayan sa mga tao ni Digong, sa kanya mga aso, kagaya ni Senator Bato de la Rosa at Bong Go. Dapat hindi po siya no, nag-attend or sabihin na natin, pwede po siya umupo sa audience or makinig na lang. Dahil uh, isa nga po siya sa alleged na suspect sa peking war on drugs ni Digong. At alam nyo, isa pa po, one point, dapat wala doon si Bato de la Rosa dahil paano makakapagsalita ng maayos at komportable ang mga witnesses, ang mga resource persons kung nandun mismo ang pinatutungkalan ng aligasyon, nandun mismo Nakaharap ang taong uh, pinaniniwalaang may involvement sa peking gera kontra sa droga. Dapat wala po yan dahil siguradong meron pong intimidating effect pag yung tao ay nasa harapan mo. Besides, ang tao na to ay senador. Meron po siyang kapangyarihan. Kaya matatakot ang isang resource person na magsalita at sabihin ang katotohanan. Ang gagawin po nila ay wala. Hindi po sila magsasabi ng katotohanan dahil natatakot. Natatakot po sila. Alam niyo po, nakikita natin very defensive si Senator Bato. Kung uh, alam niya pong na-involve ang kanyang pangalan, rumiresback right away. So ginawa niya po itong ano, tong uh, Senate hearing na to para depensa ng kanyang sarili, para ipagtanggol ang kanyang sarili. Pero sorry ka na lang, Senator Bato, I don't think na mananalo ka pa sa susunod na eleksyon. Kung manalo ka naman sa susunod na eleksyon ay talagang uh, ano na, uh, confirm na talagang marami na talagang bobo sa ating bayan kung ikaw ay lumabas pa. Alright? At uh, isa pa po napansin natin, napakarami pong D D S sa audience, pinapasok po nila. Alam niyo talagang planned po talaga ito. May mga taong pumapalakpak and was and uh, were cheering uh, kay uh, former Pangulo. Hindi po dapat ganito. Dapat quiet, dapat fair ang laban, neutral. Hindi po yung may mga pumapalakpak cheering for the former president. Yan ay hindi tama. Bakit inalaw ng Senado ang mga ang Sergeant at Arms ng Senado na papasukin or bakit hindi nila madisiplina ang mga taong ito? Ito naman si uh, Senator Jinggoy. Lumabas ang kanyang tunay na kulay dito na talagang ito ay uh, pro-Duterte. Ito ay isa ring himod puwet kay Duterte, itong si Jinggoy Estrada. Alam niyo mga kababayan, dapat higpitan ang mga taong tumatakbo. Itong si Jinggoy, convicted po ito eh. Ex-convict po ito si Jinggoy sa kasong plunder, kung hindi po tayo nagkakamali, plunder. Ang mga taong naghanap ng trabaho, maging security guard, maging dishwasher, pinahihirapan natin. Hinahanapan natin mga dokumentos at mahigpit po tayo. Pero bakit nakakalusot itong mga klaseng tao na ito? Kagaya po ni Jinggoy Estrada. I don't get the point. It doesn't make sense na nakakaupo ito, na nanalong maging senador, hinahayaan natin tumakbo bilang senador. Eh may kaso. Convicted pa nga eh.
At maliwanag po dyan na dahil po sa impluwensya ng Duterte kaya po napawalan po ng kaso kagaya ni Revilla. Alam nyo, during the time of former President PNoy, ang mga ito po ay nakulong. Talagang hindi sinanto ni PNoy ang mga taong gumagawa ng kalokohan, ang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ang mga gumagawa ng katiwalian, mga government officials. Yan ang gustong-gusto ko po kay PNoy. Wala po siyang kinikilingan, wala po siyang pinapanigan. Masagasaan na kung sino masasagasaan. At tinamaan nga po itong si Jinggoy, sila Enrile, sila Bong Revilla. Yan, convicted po yung mga yan. Kahapon po, ang galit, kitang-kita po natin, was very obvious na pinepersonal ni Jinggoy ang uh, pagtatanong kay Senator Leila de Lima. At tinawag pa niya itong incompetent. Alam niyo mga kaibigan, maliwanag po na galit si Jinggoy dahil if I'm not mistaken, when uh, he got jailed, ito pong si Jinggoy Estrada, si Madam Leila de Lima po ang Department of Justice Secretary. Sa panahon po na yan. Kaya naghihiganti, he was trying to get even or pinapakita niya po ang kanyang pagkamuhi, pinapakita niya po ang kanyang galit kay Senator Leila de Lima. Kaya ganun na lang po ang pagtatanong niya. Bias po siya at pinakita niya po ang kanyang emosyon at uh, yun nga, maliwanag sa kanyang pagtatanong sa Senate hearing kahapon. Kaya mga kababayan, itong si Jinggoy na to, mga trapo po itong mga ito, mga Estrada, wag na po nating iboto yung mga yan. Ulitin ko po, sila Revilla, pagdating ng panahon, si Robin Padilla, yung mga yan, wag po nating iboto yung mga yan. Very personal talaga itong si Jinggoy. At uh, hindi niya po rinespeto ang dating senador dahil nga po siya ay nakulong sa panahon ni Madam Leila de Lima. Alright? Okay, isa pa po nating nakita dito na itong hearing na po na ito sa Senado ay uh, was trying to destroy. Sinisiraan po ang Quadcom. Napakaliwanag dyan. Lumabas tong isang colonel na nagngangalang Colonel Grijaldo na sinasangkot o sinasabing prinesure daw siya, kinuerce daw siya ni Congressman Abante at Dan Fernandez.
Alam niyo mga kababayan, ang tingin ko po dito, prinesure din itong si Grijaldo. Maaring sinulsulan ni Bato de la Rosa para magsalita, para sirain ang Quadcom, ang Quad Committee, uh, yung grupo po ng mga kongresista. Dahil nga po, naiipit si Bato doon, marami pong invitations, lagi pong refusal, lagi niya pong uh, uh, ini-snub ang mga invitations ng Quadcom. Kaya mukhang guilty po itong si Bato. Kaya niya pong humarap sa Senado, pero sa Quadcom, sa lower house, pareho po sila ni Digong na takot sila dahil siguradong gigisahin, lilitsunin sila ni uh, Congressman Acop, Congressman Abante, Congressman Paduano, Fernandez, et cetera, et cetera. Kaya mga takot po yung mga yan. Takot humarap, takot magpakita sa lower house dahil hindi po nila teritoryo yan. Pero para po sa akin, ang mga kongresista po na ito ay gumagawa lang ng trabaho. Hindi rin po nila ito pinipersonal. Kung ano po ang uh, ebidensya, kung ano po ang mga nagawa ng mga taong ito, gaya ni Bato, ay hindi po nila pinipersonal. Meron, nakikita po natin na merong uh, patas na labanan sa lower house. Kaya mas may respeto po ako at naniniwala po ako sa lower house. Sa Senado, wala. Yan po ay palabas na mga kengkoy, palabas na mga payaso. Sila-sila mismo ang naglolokohan. Niloloko po nila ang taong bayan sa Senado. Kaya mga kababayan, wag na po nating panoorin dahil alam na po natin ang kalalabasan niyan sa Senado. Mas maganda pong panoorin po natin ang lower house dahil ito po ay legit at talagang makabayan para sa mga Pilipino. Naghahanap ng katotohanan, fact-finding. Pero sa Senado, wala. Palabas. Palabas lang yan para mangampanya si Bong Go at si Bato, para uh, ipagtanggol nila si former president at para linisin ang pangalan ni Bato de la Rosa. Iyan po. Mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Marami pong salamat sa mga nanonood po sa aking mga videos. Sana po'y mag-iingat po tayo palagi. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang mga mabubuting Pilipino.